Naranasan niyo na po ba na parang hindi na tulad ng dati ang inyong lakas at sigla? Ito ay isang katotohanang hinaharap ng maraming kababaihan na lampas sixty anyos na madalas ay tahimik na lang na sinasabing ganiyan talaga kapag tumatanda. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang pagbabalik ng sigla at kumpiyansang yon ay hindi tungkol sa isang himala, kundi sa pagtugon sa isang tahimik na kakulangan sa nutrisyon na karaniwan habang tayo ay nagkakaedad. Ako po si Doctor Mila de la Paz, isang manggagamot na dalubhasa sa kalusugan ng kababaihan sa loob ng mahigit trenta taon. Inilaan ko ang aking karera sa pagtulong sa mga kababaihan na harapin ang mga pagbabago na kaakibat ng pagtanda at humanap ng mga paraan upang manatiling masigla. Narito po ako para sabihin sa inyo na ang tunay na sanhi ng humihinang sigla ay madalas na isang nakatagong kakulangan sa tatlong mahahalagang bitamina, mga sustansyang lubos na kailangan ng inyong katawan, ngunit nahihirapan na itong sipsipin ng epektibo habang tumatagal. Ang tahimik na kakulangang ito ay hindi lamang nakakaapekto sa inyong lakas. Maaari rin nitong sirain ang inyong mood, ang inyong kumpiyansa, at ang intimasiya na inyong pinapahalagahan. Ang magandang balita ay ang tatlong susing ito para buksan ang likas na lakas ng inyong katawan ay ang vitamin D three, vitamin B twelve at vitamin B one. Sila ang mga workhorse sa likod ng entablado na tumutulong suportahan ang kalusugan ng buto, patalasin ang pandama ng mga ugat nerve sensation at bigyan ng enerhiya ang mismong mga cellular cells na mahalaga para sa isang masigla at malakas na buhay. Higit sa lahat, sila ay natural ligtas at nakakagulat na madaling isama sa inyong pang-araw-araw na buhay. Sa mga susunod na minuto, ipapaliwanag ko sa inyo kung paano sinusuportahan ng bawat isa sa mga bitaminang ito ang inyong katawan. Tatalakayin natin kung paano ito inumin ng tama para sa pinakamahusay na resulta at ang mahahalagang paalala sa kaligtasan na dapat malaman ng bawat babae. Manatili po kayo dahil babalangkasin din natin ang isang simpleng pang-araw-araw na regimen na maaring magdulot ng malaking pagbabago para sa inyong intimate health at sa inyong pangkalahatang sigla. Sabay nating tahakin ang landas na ito tungo sa panibagong lakas at pagnanasa. Bago tayo magsimula, kung sa tingin ninyo ay makakatulong ang impormasyong ito, hinihikayat ko kayong mag-subscribe at i-on ang notifications. Sa ganoong paraan, hindi ninyo malalampasan ang mga susunod na payo para matulungan kayong mamuhay ng pinakamalusog at pinakamasigla.
Ang inyong paglalakbay tungo sa mas mabuting kalusugan ay nagsisimula na ngayon. one. Vitamin D three. Ang pundasyon ng matibay na buto at balanseng hormones. Noong una akong nagsimula sa aking propesyon, napansin ko ang isang karaniwang problema sa maraming hamon sa kalusugan na kinakaharap ng aking mga pasyenteng babae na lampas sixty anyos, pagkapagod, pagbabago ng mood at oo, mga paghihirap sa pisikal at emosyonal na aspeto ng intimasya na dati napakadali. Hindi lang ito tungkol sa pagtanda o pagbaba ng estrogen. Ang hindi napagtatanto ng marami ay halos wala ng laman ang kanilang katawan pagdating sa isang kritikal na sustansya, ang vitamin D three. Ang bitaminang ito ay higit pa sa isang simpleng suplemento. Gusto kong isipin ito bilang pundasyon para sa inyong mga buto, inyong mood, at sa huli, sa inyong kalusugang pangkababaihan. Ang vitamin D three ay parang isang susi na nagbubukas sa potensyal ng inyong katawan. Mayroon itong mahalagang papel sa pagsipsip ng calcium na lubhang kritikal para sa pagpapanatili ng matibay na buto at pag-iwas sa osteoporosis, isang malaking alalahanin para sa mga kababaihan pagkatapos ng menopause. Ang intimate health ay lubos na nakadepende sa malusog na mga tissue at balanseng sistema. Kung walang sapat na vitamin D three, ang prosesong ito ay maaaring makompromiso. Ang mga tissue ay maaaring hindi na maging gaanong tumutugon at ang mga kalamnan ng pelvic floor na mahalaga para sa suporta at pakiramdam ay maaaring mawala ng tono. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit maraming kababaihan na lampas sa sixty anyos ang nakararanas na ang intimasya ay hindi na kasing komportable o kasiyasya tulad ng dati. Ngunit hindi lang ito tungkol sa mga pisikal na istruktura. Direktang naiimpluwensyahan din ng vitamin D three ang inyong mood at antas ng enerhiya, tinitiyak na balanse ang chemistry ng inyong utak at maayos na naipapadala ng inyong mga ugat nerves ang mga senyales. Isipin ninyo ito bilang konduktor ng isang orkestra na nag-ayos sa bawat instrumento para sa isang perpektong pagtatanghal. Kung wala ang konduktor, sintonado ang musika. Sa inyong katawan, nangangahulugan ito na maaaring bumagsak ang mood at magsimulang manamlay, na lalong nagpapahirap na makaramdam ng koneksyon at sigla. Habang tayo ay nagkakaedad, natural na bumababa ang kakayahan ng ating katawan na gumawa ng vitamin D three mula sa sikat ng araw.
Numnipis ang ating balat at ang ating atay at bato, ang mga organ na responsable sa pag-convert nito sa aktibong anyo, ay bumabagal. Idagdag pa riyan ang mas kaunting oras sa labas o masigasig na paggamit ng sunscreen at mayroon kayong perpektong sitwasyon para sa isang kakulangan. Dahan-dahan itong lumalabas at madalas ay hindi napapansin hanggang sa hindi na maikakaila ang mga epekto. Marami na akong naging pasyente tulad ng isang mabait na ginang na nagngangalang Beatrice na nagkwento sa akin tungkol sa kanyang pagkadismaya dahil sa pakiramdam na walang gana o nahihirapan sa mga pananakit ng katawan para lang matuklasan sa huli na napakababa pala ng kanyang vitamin D three level. Hindi nagkataon na ang mga babaeng ito rin ay madalas na nakakaranas ng pagbaba ng libido at ginhawa sa intimasya. Ang magandang balita ay maaari itong maibalik. Ipinakita ng mga pananaliksik na ang pag-inom ng suplementong vitamin D three ay maaaring makabuluhang mapabuti ang mood at paggana ng kalamnan sa mga nakatatanda. Ang pinabuting tono ng kalamnan at pakiramdam ng kaginhawaan ay direktang nagreresulta sa isang mas positibong karanasan sa intimasiya. Nakakatulong din ang vitamin D three na bawasan ang pamamaga, isang karaniwang sanhi ng maraming isyong pangkalusugan na may kaugnayan sa edad. Kaya ano ang itsura ng perpektong routine? Inirerekomenda ng mga eksperto ang pagitan ng eight hundred hanggang two hundred U araw-araw para sa mga kababaihan na lampas sixty, depende sa estado ng kalusugan at kasalukuyang antas ng bitamina. Pinakamainam itong inumin sa umaga o maagang hapon kasabay ng pagkain na mayaman sa healthy fats tulad ng abokado o olive oil para ma-maximize ang pagsipsip. Ang pag-inom nito ng gabi na ay maaring makagambala sa pagtulog. Bagamat makakakuha kayo ng kaunting vitamin D three mula sa matatabang isda at fortified na gatas, mahirap makakuha ng sapat mula sa pagkain lamang. Kaya naman madalas ay kailangan ang suplemento. Gayunpaman, mahalagang masubaybayan ang antas nito sa dugo sa tulong ng inyong doktor para maiwasang uminom ng sobra na maaaring magkaroon ng mga side effect. Nakita ko na ang hindi mabilang na kababaihan na nagbalik hindi lang ang kanilang pisikal na ginhawa, kundi pati na rin ang kanilang pangkalahatang kumpiyansa at sigla sa buhay matapos maitama ang kanilang kakulangan sa vitamin D three.
Ito ay isang emosyonal na pagbabago tulad din ng isang pisikal na pagbabago. Ngunit ang vitamin D three ay simula pa lamang. Habang inihahanda nito ang inyong mga buto at sistema, kailangan ng inyong mga ugat nerves ang tamang suporta para epektibong makapaghatid ng mga senyales. Dito pumapasok ang ating susunod na mahalagang bitamina. two. Vitamin B twelve, pampalinaw ng kaisipan at pakiramdam. Kapag may mga babaeng pumupunta sa aking klinika na nahihirapan sa pagkawala ng sigla o pagbabago sa intimasya, isa sa mga unang bagay na isinasaalang-alang ko ay ang kalusugan ng kanilang nervous system. Alam niyo, ang pakiramdam na masigla at konektado ay hindi lang tungkol sa hormones. Ito ay nakasalalay sa malinaw na parang kristal at mabilis na komunikasyon sa pagitan ng inyong utak at ng inyong katawan. Dito, ang vitamin B twelve ay isang tunay na game changer. Hindi ko sapat na madiin kung gaano karaming kababaihan na lampas sixty ang nagdurusa sa kakulangan ng B twelve nang hindi nila namamalayan na ito pala ang nagnanakaw ng kanilang kislap. Ang vitamin B twelve ay mahalaga para sa pagpapanatili ng proteksyon na bumabalot sa inyong mga ugat nerves na kilala bilang myelin sheath. Isipin ninyo ito na parang gumana nakabalot sa isang kable ng kuryente. Pinapanatili nitong malakas at mabilis ang signal. Kung walang sapat na B twelve, ang balot na ito ay nasisira. Ang mga signal ng ugat ay humihina o nagiging pabago-bago at ang maselang komunikasyon na kailangan upang maranasan ang buong pakiramdam ay nagsisimulang masira. Maaari itong magdulot ng mga sintomas tulad ng brain fog, pagkapagod o isang nakakadismayang pakiramdam na ang inyong katawan ay hindi na tumutugon ng may parehong sensitibidad na inyong natatandaan. Napakakaraniwan na magkaroon ng kakulangan pagkatapos ng edad na sixty. Habang tayo ay tumatanda, ang ating tiyan ay gumagawa ng mas kaunting asido na kailangan para sipsipin ng B twelve mula sa pagkain. Kung umiinom kayo ng mga karaniwang gamot na nagpapababa ng asido sa tiyan tulad ng mga antacid o proton pump inhibitors, mas mataas pa ang inyong panganib. Bukod dito, kung ang inyong dieta ay mababa sa mga produktong mula sa hayop, maaaring hindi kayo nakakakuha ng sapat. Maaari kayong makaranas ng mga sintomas tulad ng pagkapagod, pagkalimot o pagkalito sa isip sa loob ng maraming taon at iisipin lang na ito ay dahil sa pagtanda. Gayong sa totoo lang ay humihingi na ng tulong ang inyong mga ugat. Naaalala ko ang isang pasyente, si Lorna, isang babae na nasa mga huling taon ng kanyang sixties na nagsisimulang makaramdam na watak-watak ang isip at labis na nadidismaya na ang kanyang pangkalahatang pisikal na pakiramdam ay nabawasan. Nang sinuri namin siya, natuklasan naming kritikal na mababa ang kanyang B twelve levels. Nang simulan niya ang tamang suplemento, hindi lamang niya naibalik ang kanyang kalinawan ng isip, kundi nakita rin ang isang kapansin-pansing pagbuti sa kanyang pisikal na pagtugon. Ito ang uri ng pagbabago na nasasaksihan ko ng paulit-ulit kapag naibabalik natin ang mahalagang sustansyang ito. Sinusuportahan din ng vitamin B ang paggawa ng mga red blood cells na nangangahulugang mas mahusay na paghahatid ng oxygen sa buong katawan, kabilang na sa inyong utak at sensory nerves. Mas maraming oxygen ay nangangahulugang mas maraming enerhiya, mas mahusay na focus, at mas matalas na pakiramdam. Ang perpektong anyo ng B twelve na dapat inumin ay ang methylcobalamin na agad magagamit ng inyong katawan nang hindi na kailangang i-convert. Madalas itong matatagpuan bilang isang sublingual tablet o isang mabilis matunaw na lozenge na inilalagay ninyo sa ilalim ng dila para sa pinakamataas na pagsipsip. Ang inirerekomendang dosis para sa mga senior ay karaniwang nasa pagitan ng five hundred hanggang one thousand T M C G micrograms araw-araw. Pinakamainam itong inumin ng mas maaga sa araw dahil maaari itong magbigay ng alerto. Bagamat ang B twelve ay water-soluble at karaniwang ligtas, laging matalinong pag-usapan ito sa inyong doktor upang masubaybayan ang inyong mga antas, lalo na kung mayroon kayong ibang mga gamot na iniinom. Para sa karamihan ng kababaihan, gayoon pa man ang pagpuno sa B twelve ay isang simple at epektibong hakbang na maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba. Ngunit may isa pang piraso sa palaisipang ito. Natalakay na natin ang pundasyon at ang mga linya ng komunikasyon. Ngunit ngayon, kailangan nating pag-usapan ang pinagmumula ng kuryente, ang bitamina na nagbibigay enerhiya sa inyong mga selyula. three. Vitamin B one thiamine, ang tagapagbigay enerhiya sa inyong mga selula cells pagdating sa pagpapanumbalik ng sigla, lalo na sa mga kababaihan na lampas sixty, isang mahalagang sustansya ang madalas na hindi napapansin ang vitamin B one na kilala rin bilang thiamine. Maaaring hindi ito kasing sikat ng vitamin D o B twelve, ngunit maniwala kayo sa akin kapag sinabi kong ito ang spark plug na nagpapaapoy sa inyong mga cellular cells at nagpapanatili sa kanilang maayos na paggana.
Nakakita ako ng hindi mabilang na mga pasyente na sa kabila ng pag-aalaga sa kanilang kalusugan sa ibang paraan ay nakikipagbuno pa rin sa pagkapagod, panghihina at nabawasang pagnanasa dahil lamang sa kakulangan ng kanilang katawan sa kritikal na panggatong na ito. Isipin ninyo ito sa ganitong paraan, kailangan ng inyong katawan ng tunay at magagamit na enerhiya para makaramdam na buhay at aktibo. Ang thiamine ay may mahalagang papel sa pag-convert ng pagkaing kinakain ninyo, lalo na ang carbohydrates sa A T P adenosine triphosphate, ang perang pambayad enerhiya ng bawat selyula sa inyong katawan. Kung walang sapat na thiamine ang inyong mga selyula, ay hindi makakalikha ng lakas na kailangan nila. Ito ay humahantong sa pagkapagod, pakiramdam ng kabigatan at mahinang resistensya. Higit pa rito, ang inyong buong katawan, mula sa inyong utak hanggang sa mga kalamnan na sumusuporta sa inyo, ay umaasa sa patuloy na supply ng enerhiyang ito. Kung wala kayong sapat, madali kayong mapapagod. Ang malawakang pagkapagod na yon ay direktang nagreresulta sa kawalan ng motibasyon at pagnanasa para sa mga aktibidad kabilang na ang intimasiya. Ito ay isang masamang siklo na maraming nakatatandang babae ang nahuhulog ng hindi namamalayan na ang kakulangan sa thiamine ang maaaring nasa puso ng problema. Habang tayo ay nagkakaedad, bumababa ang ating kakayahang sipsipin ang thiamine. Ang mga kadahilanan tulad ng pag-inom ng alak, ilang mga gamot, at hindi magandang dieta ay maaaring lalong magpalala sa sitwasyon. May mga pasyente akong naglarawan na parang kinaladkad nila ang kanilang sarili sa buong araw o kahit ang mga simpleng gawain ay nag-iiwan sa kanila ng pagod. Minsan iniuulat din nila ang pakiramdam na pagod sa emosyonal o mabagal mag-isip, lahat ay mga klasikong senyales na nahihirapan ang kanilang cellular metabolism. Sinusuportahan ito ng mga siyentipikong pag-aaral na nagpapakita na ang suplemento ng thiamine sa mga senior ay maaaring magdulot ng pinabuting antas ng enerhiya at mas kaunting pagkapagod. Sinusuportahan din nito ang paggana ng mga ugat nerves na tumutulong mapanatili ang maayos na koordinasyon sa pagitan ng isip at katawan na mahalaga para sa magandang pakiramdam. Ang magandang balita ay ang thiamine ay water-soluble at karaniwang ligtas na ginagawang isang mababang panganib na paraan ang suplementasyon para palakasin ang inyong enerhiya. Ang pang-araw-araw na pag-inom ng one point nine I ay karaniwang inirerekomenda para sa mga babaeng lampas sixty, bagamat ang mas mataas na therapeutic doses ay minsan ginagamit sa ilalim ng medikal na pangangasiwa.
Ang pinakamainam na oras para uminom ng thiamine ay sa umaga kasabay ng pagkain na sumusuporta sa patuloy na enerhiya sa buong araw. Para sa karamihan ng kababaihan, ang pagpapanumbalik ng antas ng thiamine ay maaaring maging isang game changer, hindi lamang nagpapabuti sa pisikal na lakas, kundi nagpapaningas din muli ng pagnanasa at kumpiyansa. Ngunit hindi gumagana ang thiamine ng mag-isa. Kailangan nito ang suporta ng mga bitamina na nag-aalaga sa inyong mga buto at ugat. Susunod, ipapakita ko kung paano nagtutulungan ang makapangyarihang tatlong ito. Fato, paano nagtutulungan ang tatlong bitaminang ito para ibalik ang sigla? Madalas akong makarinig ng pagkadismaya at pagkalito mula sa mga kababaihan na lampas, sikta na nahihirapan sa pagkawala ng kanilang dating kislap. Marami ang sumubok na ng iba't ibang bagay nang walang tagumpay at pakiramdam ay tinanggap na lang na hindi na maaaring bumata muli ang kanilang katawan. Ang gusto kong maunawaan ninyo ngayon ay ang pagpapanumbalik ng sigla ay hindi tungkol sa iisang mabilis na lunas. Ito ay tungkol sa pagbibigay sa inyong katawan ng mga pangunahing sangkap na kailangan nito upang gumana ng tama. Dito pumapasok ang pagtutulungan ng vitamin D three, B twelve at B one. Isipin ninyo na ang inyong katawan ay isang magandang hardin. Ang vitamin D three ay ang matabang lupa at sikat ng araw. Ito ang lumilikha ng pundasyon para sa matitibay na buto at balancing hormones na nagpapahintulot sa lahat ng iba pa na lumago at umusbong. Ang vitamin B twelve ay ang masalimuot na sistema ng mga ugat at tangkay. Tinitiyak nito na malusog ang inyong mga ugat nerves, ang sistema ng komunikasyon ng hardin na nagbibigay daan para sa masiglang pakiramdam at malinaw na pag-iisip. Ang vitamin B one thiamine ay ang masustansyang tubig. Pinapaandar nito ang buong sistema sa pamamagitan ng pag-convert ng inyong pagkain sa enerhiya na kailangan ng inyong mga selula upang mamukadkad. Kapag pinagsama ninyo ang tatlong ito, hindi lang sila gumagana ng magkakatabi. Pinapalakas nila ang epekto ng isa't isa. Ang mas mahusay na balanse ng hormone mula sa D three ay sumusuporta sa mga ugat na pinapalusog ng B twelve at sa mga selyula na binibigyang enerhiya ng B one. Ito ay isang synergy na nagpapaliwanag kung bakit maraming kababaihan ang nakakakita ng tunay na resulta.
Hindi ito mahika. Ito ay simpleng biyolohiya na gumagana ayon sa nararapat. Sa paglipas ng mga taon, nakita ko ang mga kababaihan na nagbago mula sa pakiramdam na ubos na ubos, patungo sa pagbabalik hindi lamang ng kanilang enerhiya, kundi pati na rin ng kanilang pagpapahalaga sa sarili. Ngunit para marating iyon, mahalagang malaman kung paano gamitin ng wasto ang mga kasangkapang ito. Ma'am, mahahalagang paalala sa kaligtasan at pinakamahusay na kasanayan. Kapag sabik kayo sa mga resulta, natural na gustong sumabak agad. Ngunit lagi kong ipinapaalala sa aking mga pasyente na kahit ang pinakamakapangyarihang mga kasangkapan ay nangangailangan ng respeto at tamang diskarte. Ang mga bitaminang ito ay karaniwang ligtas, ngunit hindi ito nangangahulugan na dapat kayong maging pabaya. Una, kumonsulta sa inyong doktor. Bago magsimula ng anumang bagong suplemento, mahalaga ang isang pag-uusap sa inyong healthcare provider. Ang mga pagsusuri sa dugo ay partikular na mahalaga para sa vitamin D three dahil ito ay fat-soluble na nangangahulugang ang labis na dami ay maaaring maipon sa inyong katawan. Ang isang pagsusuri sa dugo ay tutulong sa inyong doktor na matukoy ang eksaktong dosis na kailangan ninyo at subaybayan kayo upang maiwasan ang mga potensyal na isyu tulad ng pagduduwal o mga problema sa bato. Ang vitamin B twelve at B one ay water-soluble kaya karaniwang inilalabas ng inyong katawan ang hindi nito kailangan, kaya bihira ang overdose, ngunit matalino pa ring manatili sa mga inirerekomendang dosis. Ikalawa, ang tiyempo at pagiging regular ay susi. Ang vitamin D three ay dapat inumin kasabay ng pagkain na may kasamang healthy fats tulad ng avocado mani o olive oil upang matulungan ang inyong katawan na sipsipin ito. Ang vitamin B twelve, B at B one ay pinakamahusay na inumin sa umaga o maagang hapon dahil maaari itong magbigay ng alerto at posibleng makagambala sa pagtulog kung iinumin ng gabi na. Tandaan, ang mga bitaminang ito ay hindi gumagana sa isang iglap. Kailangan ng oras ng inyong katawan para muling magtayo. Karamihan sa mga kababaihan ay nagsisimulang makapansin ng mga pagpapabuti sa loob ng ilang linggo, ngunit ang pangmatagalang tagumpay ay nagmumula sa pagiging regular. Panghuli, ang mga suplemento ay katuwang hindi kapalit ng isang malusog na pamumuhay.
Ang isang balanseng dieta, regular na ehersisyo, sapat na hydration at pamamahala ng stress ay lahat ay pundasyon sa inyong tagumpay. six. Ano ang susunod na gagawin? Isang simpleng pang-araw-araw na vitamin routine. Pagsama-samahin natin ang lahat ng ito sa isang simple at praktikal na pang-araw-araw na routine na idinisenyo para sa inyo. Umaga kasabay ng almusal, inumin ang inyong vitamin D three, eight hundred two zero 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 I U at ang inyong vitamin B one thiamine one point one simokbilinsma. Isabay ito sa isang masustansyang almusal na may kasamang kaunting healthy fat para matiyak na ang D three ay masisipsip ng maayos. Tanghali o maagang hapon, inumin ang inyong vitamin B twelve five hundred one U C M C G. Ang sublingual sa ilalim ng dila na anyo ay mahusay para sa epektibong pagsipsip. Ang kagandahan ng routine na ito ay ang pagiging simple nito. Sa pamamagitan ng pag-inom ng mga bitaminang ito sa pare-parehong oras, lumilikha kayo ng isang ritmo na sumusuporta sa mga natural na pag-andar ng inyong katawan. Hindi lang kayo basta umiinom ng mga tableta. Gumagawa kayo ng isang pang-araw-araw na pangako sa inyong kalusugan at sigla. Karamihan sa mga kababaihan na masigasig na sumusunod dito ay nagsisimulang makapansin ng mga pagpapabuti sa loob lamang ng ilang linggo, hindi lang sa panibagong intimasiya, kundi pati na rin sa mas magandang enerhiya, mood at mobility. Isipin ninyo na gumigising na may mas maraming enerhiya, mas magaan ang pakiramdam, at mas may kumpiyansa sa sariling balat. Iyan ang potensyal na naghihintay para sa inyo. Isang huling salita mula sa inyong doktora. Habang papalapit tayo sa pagtatapos, nais kong iwanan kayo ng isang huling pag-iisip at isang mahalagang aral sa buhay. Ang pagtanda ay isang katotohanan ng buhay, ngunit ang pagbaba ng sigla at kalusugan sa intimasiya ay hindi isang bagay na dapat ninyong basta na lang tanggapin. Nasa inyo ang kapangyarihan na kontrolin at bawiin ang kumpiyansa at koneksyon na nagpapayaman sa buhay. Ang mga kwentong nasaksihan ko tungkol sa mga kababaihan na muling natuklasan ang pagnanasa at pagpapahalaga sa sarili pagkatapos ng maraming taon ng paghihirap ay isang malakas na paalala ng kakayahan ng katawan na bumangon.
Ang pinakamahalagang aral na natutunan ko sa lahat ng aking taon ng pagsasanay ay ito. Kayo po ang C E O ng inyong sariling kalusugan. Ang paggawa ng maliliit at tuloy-tuloy na mga hakbang tulad ng mga tinalakay natin ngayon ay isang gawa ng paggalang sa sarili at pagpapalakas. Ito ay isang deklarasyon na karapat-dapat kayong mamuhay ng isang buo at masiglang buhay sa bawat edad. Nais kong malaman ninyo na hindi kayo nag-iisa sa paglalakbay na ito. Gusto ko pong marinig ang inyong mga saloobin o tanong sa comments sa ibaba. Ang inyong mga kwento at karanasan ay bumubuo ng isang komunidad kung saan lahat tayo ay maaaring matuto at humugot ng lakas mula sa isa't isa. Ang pagbabahagi ng inyong paglalakbay ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba na maaaring nakakaramdam ng pagkaligaw. Kung nakatulong sa inyo ang usapang ito, mangyaring isaalang-alang na i-share ito sa isang kaibigan, kapatid o sino mang babae sa inyong buhay na sa tingin ninyo ay makikinabang. Madalas ang mga babae ay nakakaramdam na nag-iisa sa mga karanasang ito at ang isang simpleng share ay maaaring maging pampalakas loob na kailangan nila upang simulan ang kanilang sariling paglalakbay pabalik sa lakas. At syempre, ang pag-subscribe sa channel ay titiyak na hindi ninyo malalampasan ang ating mga susunod na talakayan sa pamumuhay ng isang malusog at kasiyasyang buhay pagkatapos ng sixty. Salamat po sa pagtitiwala ninyo sa akin ng inyong oras ngayon. Ang inyong paglalakbay tungo sa panibagong lakas at kumpiyansa ay nagsisimula sa desisyon na gawin ang unang hakbang na yon. Karapat dapat po kayo rito.